Hello mga idol, it's me again. Ayan, kung napapansin nyo na guys, yan, may update na tayo. May tiles na yan, yung kulang na design. At saka yung ating may canopy, may masilya na rin yan guys. Yan, skim coat lang yan guys. At saka itong kapirasong sa may service gate natin is tiles design. Ayan, may tiles yan guys. So, yan. Meron din yan doon paikot. So, yun. Completed na tayo. First coat lang ng skim coat lang yan guys. So, magpa-final tayo is pag-finishing na. Kasi mahirap dahil tag-init, tag-ulan. Mahirap matigas yung skim coat natin. Ayan, kung napapansin nyo guys, yan, may canopy na yung bago nating ayan, kapiraso na yan. At nakabit na nga yung ating dalawang gate. Ayan, yung paypay na yan at saka yung sinisinsil naman na ni Buddy is kapares ng paypay din yan. Nakakabit. Bali, dalawa yan na pinaka main gate ng sasakyan, kaliwat kanan kung gusto pumasok. Ayan. May tiles na yan guys. Kung napapansin nyo guys is napakakapal, di ba? Garahe kasi yan guys. So, kailangan natin ng hindi required yan ng dry pack. So, puro yan. Purong halo at sabay tiles. Para pag dinaanan ng sasakyan, wala tayong gapak. So, ayan guys. Napapansin nyo, meron na isang paypay dyan. Ikakabit niya mamaya. Yung isa panibago. Ayan, yung accomplishment natin ngayon. So, mas maganda talaga yung tulong-tulong. Kita nyo naman, kahit sobrang kapal niyan. Ayan, yung Jerry Boy at si paring Toto is kaway-kaway dyan guys. Ngayon, dito naman tayo, may canopy na yan. Yung napanood nyo nung dating videos ko, wala pang canopy. Ayan, may canopy na yan guys. At in-skim coat na nga rin natin yan. Yan guys, yung napapansin nyo, may tiles design din yan. At ito lang yung naka-skim coat. Yes, ayan guys. Ayan, metro, simula dun hanggang dun, naka-skim coat lang yan. At hindi pa nga namin lean out, may groove din yan guys. So wait lang. At sana gabayan nyo kami sa aming laging update ng aming trabaho at gabayan kami lalo ng Panginoon na malakas lagi sa pang-araw-araw. So ayan. Ito tiles design yan guys, kaya walang skim coat yan. So ikakabit na nyo yung isang paypay dyan. So update natin yung tiles sa loob.
Ayan, napapansin nyo makapal lang yan guys. Kasi garahe yan. Hindi dry pack yan. Purong-purong simento yan sabay ang tiles. Yan na nga sinasabi ko sa inyo, may kapalpakan din yan dati yung contractor. Kaya naging ganun kakapal. Hinabol natin yung devaluasyon. Ayan, itong ating pinakamasipag na helper. Diba? Pasensya na ho kayo. Nakahubad. Kasi sobrang init na nga talaga. Kaya pasensya na kayo nakahubad yan. Ayan, patuloy sa paghalo. At ito yung isang area guys na papunta dun. Ayan si Bay. Tatiles din, layout yan guys. Hanggang dun, ayun, napapansin yung bakod na yan sa likod. Yung naka-skim coat na yan, skim coat na rin yung likod na yan guys.
Maraming salamat sa patuloy na pagla-like and share.
Hanggang dun yan yung tiles na yan. So yun nga, hapit yung electrician natin dahil hinahabol yung mga
Thank you so much guys.